Kapag naririnig mo ang salitang bahala na gang, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Masasamang tao? Mga kriminal o mga salot sa lipunan? Sa ngayon siguro oo. Dahil kalimitan ay makikita mo lang sila sa loob o di kaya ay galing sa bilangguan na nagiging pasimuno ng mga kaguluhan. Pero alam mo bang ang Bahala na Gang o yung mas nakilala sa acronym na BNG ay isa sa may pinakamataas na reputasyon hindi lang dito sa ating bansa kundi pati na rin sa buong mundo gaya ng UAE, Canada at lalong-lalo na sa Amerika. Kung interesado ka sa ating kwento, halika't pag-usapan natin yan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Gaya ng lahat ng mga gangster sa mundo, ang bawat isa ay may